Kumpirmado ng rub-out at hindi shoot-out ang nangyari sa Atimonan, Quezon kung saan namatay ang 13 tao. Base po yan sa report ng DOJ at ng NBI.
Cherry, lumalabas din na illegal na sugal ang posible raw ugat ng madugong engkwentro.
Agawan sa teritoryo ng Jueteng. Ito ay kinanta sa News 5 na ilang asset ng mapatay 13 tao sa checkpoint sa Atimonan, Quezon noong Enero 6. Ito rin ang anggulong lumabas sa executive report ng Department of Justice at National Bureau of Investigation. Protector daw ng Jueteng ang namuno sa checkpoint na si Senior Superintendent Hansel Marantan. Isa sa mga napatay na si Vic Siman naman ang sinasabi raw na karibal nila sa jueteng operation.
Vic Siman was also after the head of Superintendent Marantan. Parang mag-uunahan na lang sila.
Nauna nang itinanggi ni Marantan at ng pamilya ni Siman na may kinalaman sila sa jueteng. Pero ayon sa report, sina Siman talaga ang target nila Marantan.
The checkpoint was intended to kill Victor Siman and company.
Kinumpirma rin sa report na rub-out at hindi shoot-out ang nangyari. Sa bersyon ng PNP, hindi huminto sa checkpoint at unang nagpaputok ng baril ang grupo nila Siman. Pero ayon sa DOJ at NBI, hindi nakapagpaputok ng baril mula sa loob ng SUV. Pinalabas lang din daw na namaril ang mga napatay, bagay na inamin daw ng ilang sundalo.
Namatay yung mga biktima, ay kinuha yung mga weapons, fired them on air to make it appear na nagkaroon ng talagang shootout.
Pero isa sa mga kasama ni Siman ang talaga raw nakabaril kay Superintendent Marantan.
Tirso Lontok was able to get out of the vehicle, got the firearm of Jerry Siman, and used it to shoot Superintendent Hansel Marantan.
Bukod sa paggalaw sa mga ebidensya, karamihan din daw sa baril na isinumite sa kanila ay hindi naman ginamit sa operasyon sa Atimonan. Pinakakasuhan na ng multiple murder sina Marantan, dating Calabarzon PNP Director James Melad, 19 na iba pang pulis at 14 na sundalo na kasama sa rub-out. Maharap din sa kasong obstruction of justice ang ilang pulis at mga taga-PNP SOCO na sinubukan umanong pagtakpan ang totoong nangyari. Nirerespeto naman ng PNP at AFP ang rekomendasyon ng NBI. Marlene Alcaide, News 5.